Mom, Dad, you didn't talk the entire flight. Ano po ba talaga yung problema?
Gusto mo ba talaga malaman? Fine. Ang daddy mo nakipagkita sa kabit niya.
Kabit? As in mistress? Dad, may mistress po kayo?
Anak, hindi ko siya kabit. Alam mo, ang totoo niyan.
Ano? Anong hindi? Diba nung burol nga ng lola mo? Wala na inatupag ang daddy mo kundi kontakin yung kabit niya para magkita sila. At nung nahuli ko sila, ano na pala ako? Ito. Ako pang sinaktan habang yung daddy mo nanonood lang.
Hazel, hindi totoo yan! Jessica! Gusto mo lang talaga akong siraan sa anak natin eh. Hindi ko kabit si Felma. Nauna siya sa'yo!
Pero hindi kayo kasal. Tayo ang kasal. Kaya kahit ano sabihin mo, kabit siya. Kalaguyo, kirida.
Walang pupuntahan tong usapan na to eh.
Morning, madam.
Madam ka dyan. Halika nga dito. Anong kailangan mo?
So, kamusta ka na, Mars? Kamusta yung confrontation mo kay Manuel at sa, sa kabruha niyang asawa? Nagkaroon ba kayo ng closure?
Oo naman, Mare.
Very good. So, every time na babanggitin ko na ngayon si Manuel sa'yo, hindi ka na ma-agit.
Hindi na.
Ay, ahusay!
Kayang-kaya ko.
So, pwede ko nang i-push ang paliligaw sa'yo ni Noah. Mm.
No.
Mm.
Hmm?
<clears throat> Ah, madam, pakicheck nga po.
Ah, madam ka nga. Huwag mo na akong tawaging madam. Ano ba, Mare? Oo nga. Oo. <laughs>
Go away, Dad! I don't want to talk to you! Go away! Dad, go away! I said go! Mom! Mom, I can't believe Dad has a mistress. Paano po yung nangyari? <laughs> Mom! Mom, paano po yung nangyari, Mom?
Sabi niya sa akin, single siya nung niligawan niya ako. And then,
I fell madly in love with him. I got pregnant. But one day, I received a call from the Philippines. Hinahanap siya. Siya daw yung asawa ng daddy mo. Hinaway niya ako. Pinalabas niya akong kabit. Sabi niya, inagaw ko daw yung asawa niya, pero anak, hindi totoo yun. Dahil hindi naman sila kasal eh. Alam mo, nagsinungaling sa atin ang daddy mo. Pinalabas niya, ako lang. Pinalabas niya ako lang. Tayo lang sa buhay niya. Akala ko, unang pinakasalan niya ako. Tinapos niya na yung relasyon doon sa babaeng yun. Pero anak, kinuha niya po ang kabit. At ang pinakamasakit sa lahat, may secret communication pa rin sila hanggang ngayon. Ano
Mom, I hate Dad. Mom, I hate Dad. I hate him. I hate Dad. I hate him so much. I hate him. I hate him.